Ano kaya to? Kagabi ko pa to nakikita. Pulang-pula. Ang oras dito ngayon ay 10:46 ng gabi. So, hindi ko alam kung Aurora Borealis iyan kasi maraming clouds ngayon. Makapal ang clouds kasi nag-snow nga kanina. Kagabi ko pa to nakikita eh. Tapos kagabi, napakakapal din ng snow. Pero ito siya, lagi kong nakikita. Hindi ko alam kung aurora yan. Kasi oh, tingnan niyo oh. Natakpan siya ng makapal na ulap. Sayang kasi mataas sana ang tsansa ng aurora ngayon. Pero yun nga, ang ano, ang clouds napakakapal. So, sayang. Ayan lang siya ang makikita natin ngayon oh. Yan lang. So, baka na bukas or sa mga Sunday, baka wala nang clouds, makikita natin siya ng maayos, ng maliwanag. So, pinapakita ko lang ito. 10:46 ng gabi, nandito ako sa labas. <laughs> At saka mga farm yan dyan, oh. Yan. Tapos may mga bahay. Pero ito siya, dinedevelop na kasi dyan sa likod na yan ay mga housing na rin yan na ginagawa. Isang subdivision naman yan dyan. So, doon banda yung sa amin. Yan, yun, pinarking ko yung sasakyan ko. Kasi na ano ako eh, na-puzzle talaga ako. Kagabi ko pa nakikita yung pula na yan. Oh, tingnan niyo, pulang-pula siya. Hindi ko alam kung Aurora Borealis yan. Yun lang po. <laughs> Salamat!